For today's video guys, ito ay meron tayo na discover dito. Dito pala yung dinadala yung mga finished products ng Kia Motors mga guys. Ayun, napakarami sasakyan mga guys. Ayan, paka-deliver nila dito sa mga finish, finish na na mga sasakyan, i-deliver naman nila sa mga branch. Ayan. Ayan, napakarami sasakyan mga guys, sari-sari. May van, may kotse, may pick up. Ayan. Sabi ng gwardiya ay Kia Motors. Ah, ah, bawal videohan kaya pinapasimple lang natin yung video. Ayan yung video natin guys. Ayan, napakaraming sasakyan. Sasakit na naman ang ulo ng mga enforcer nito. Pag lumabas to la, napakarami nito. Grabe guys, ang dami. Ayan, dito lang pala yan sa Techno Park, ang warehouse ng mga sasakyan na to. Ayan, pakadala daw dito, dadalhin naman sa kuwan, sa mga branch ng Kia Motors kung saan saan. Ayan, andito napakarami yan guys. Oh, kita nyo naman yan guys. Andito pala sa Techno Park Laguna. Ayan, ayan guys. Kaya hindi tayo mauubusan ng sasakyan guys. Napakarami. Ayan, halos si ilang ektarya yan puno ng mga sari-sari sasakyan ng motors, Kia Motors. So guys, at uh, ito yung na videohan natin dito na napakarami. Ayan. Hindi lang libo to. Ah, siguro libo, libo mahigit. Mahigit guys. Mayroon tatlong libo, mayroon to. Meron pang umaalis, meron dumat dumarating. May pumipick up, meron dumarating naman. Ayan. Puro brand new yan guys. Akala ko nga mga subasta eh. Puro brand new daw yan sabi ng gwardiya. Ayan. Okay guys, thank you. Thank you for watching mga guys.
Dito lang yan sa Techno Park, Laguna, mga guys. Santa Rosa yata to. Santa Rosa ba nakasakop ng Techno Park? Ewan ko lang, bahala na kayo kung sa anong nasak-, nakakasakop nito. Ayan. Sige guys, thank you.